What's up guys, maayong adlaw ug mao diay ni.
So, mao na to guys, balik na po tag boarding house. Bit-bit na po tag bag.
So, dapat di nato kalimtan ang pag-amin sa ginikanan antes ta molakaw. Ug karon nangita ko kang papa kay syempre moamin ganita. Ug naglingaw di siya sa akong
Bye-bye. Mm, dali, dali, bye.
Mao diay ni ang kamanghuran namo guys. Bye.
Bye.
Ya. Atong lantawon ang buwad nga ipada ni Papa. So, na iyang gibahin, so nagsigog reklamo nga gamay lang ang ipada kay syempre ako ra may isa ang magkonsumo. Ya, daghan man sila ang mabilin. Ug iya pong gihatag dahil sa kuha apil ang ginamos. To, to guys, konsumo na ta. Di nato kalimtan ang atong Pinoy.
Uban ka.
Yan, iring. Pinangga kay ko na guys. Butan kay na. Manghungkab lang og gutom. So, ari ra day atong service sa badya. Krang krang. <laughs> Kalag. So, tanan tawo ang gasolina og kaabot ba. An andam na na mo biyahe padulong boarding house. So karon hinay-hinay na. Mananghid na ko na ilang papa nga mubiyahe na ko kay hapon na. So lisod kayo nga way cameraman, way camera holder. An akong usa ka kamot ana nagkuha sa cellphone ng usa sa manibela. So uban ko ninyo sa kuang lakaw. Ah, ay tiyag transition murag correct. Ah, so tura padayon ta sa atong biyahe. Ug diring dapita guys, ang niurong lay ko ngari kay mo lantaw ko sa kanindot sa view sa Pasto. So sa Estampa ra din ang banda nga lugar. So lantawan ninyo. Ug sa atong pagtambay, nagkuha tag video para sa atoang memories. Angayan kay no. Ana kanindot ang lugar labi na na kay kauban magsuroy. So shout out day guys. Shout out sa inyong tanan. Nagpahangin-hangin na. So mao ni ako ang service gigag balay pakatayngan gigag Osmeña. So karon mo balik na pud tag biyahe. Hinay-hinay lang kay syempre para likay sa disgrasya. So mo na perming advice nilang papa sa kuno nga bisan daw unsa kahinay basta kanunay. So yati ag transition oh, ah padas agtang. So duol-duol na ko Cataingan na na banda galutan.
Duol na ako sa boarding house. So karon ah abot dayon, grabe matik, grabe transition. So wala ko magtingog diya guys kay naay tawo, naay tawo sa gawas sa gate. So musuod ta. Pag abli sa kwarto, automatic abli din na sa suga kay ngiob. So yan, nabot na tag boarding house. So kay hugaw manlimpyo ta na. Ug sa atong pagpalimpyo akong nakita ang saging.
Sus, kasayang oh. Hilaw pa ni gibiyaan ako pero karon uy. Dunot na. Yan, napatay manipod. Kanilang ito. Sayang men. Hilaw pa kani paglakaw na ako baka tong Biyernes sa hapon o sa mga alas siyete. Hilaw pa ni green pa kani gahi pa. Karon. <laughs>
So mag-unpack na sad ta sa gipada nilang mama sa ato ah. So taga na po nagsaging og ang ginamos ug buwad. Ug mao ra to guys, abangin na lang ang sunod nga mga videos. Thank you.